Digmaang Greece at Persia, ang sagupaan ng mga Titans. Noong 5th century BC, nasaksihan ng mundo ang isang maalamat na labanan sa pagitan ng Greece at Persia. Nagsimula ang lahat nang ang Persia, na pinamumunuan ni Haring Darius at nang maglaon ay si Xerxes, ay naghangad na palawakin ang imperyo nito sa kanluran. Ang Greece at ang malalakas na lungsod nito, kabilang ang Athens at Sparta, ang humarang sa kanilang landas. Naging maalamat ang mga labanan ng Marathon, Thermopylae, at Salamis, kung saan nakilala ang mga bayani tulad nila Leonidas at Themistocles. Sa huli, naipagtanggol ng Greece ang kanilang kalayaan na nagbigay daan sa paglaganap ng kanilang kultura. Ang makasaysayang sagupaan na ito ay isang kahanga-hangang kwento ng kagitingan at determinasyon na humubog sa takbo ng kasaysayan. Mag-subscribe at mag-follow para sa iba pang mga kwento na kagaya nito.